Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 13 ng Agosto, ipinagdiriwang natin si San Ponciano, Papa at San Hipolito ng Roma. Kamusta? San Ponciano ay naging papa mula 230 hanggang 235. Kilala siya dahil sa pag-apruba ng pagkondena kay Origenes, isang kilalang teologong Kristiyano, ano sa pagtutulak ng pag-awit ng mga salmo sa simbahan. Sa ilalim ng pamamahala ng Emperador Maximino, ang Trasio, siya ay ipinatapon sa Sardinia, isang isla na ginagamit bilang lugar ng pagpapatapon ng mga nahatulan. Doon siya nagbitiw sa pagkapapa noong ika-28 ng Setyembre, 235, at siya ang naging unang papa na nagbitiw sa tungkulin. Siya ay namatay hindi nagtagal dahil sa hirap ng kalagayan sa pagkakatapon. San Hipolito ng Roma ay isang teologo at pari ng simbahang Roma. Madalas siyang itinuturing na unang antipapa dahil sa kanyang pagtutol sa ilang mga lehitimong papa ng kanyang panahon. Gayunpaman, matapos na ipatapon sa Sardinia kasabay ni Ponciano, siya ay nakipagkasundo sa simbahan bago mamatay bilang martir noong taong 235. Bagaman nagkaroon sila ng mga hindi pagkakaintindihan sa kanilang buhay, si Ponciano at Hipolito ay naging mga simbolo ng pagkakasundo sa simbahan. Narito ang isang dasal na inaalay kay mga Santong Ponciano at Hipolito. O mga Santong Ponciano at Hipolito, kayo na nagdusa para sa pananampalataya at nagkasundo sa gitna ng pagdurusa, ipanalangin ninyo kami sa Panginoon. Tulungan ninyo kaming mamuhay ng tapat sa Ebanghelyo, kahit sa panahon ng pag-uusig. Bigyan ninyo kami ng lakas upang magpatawad at maghanap ng pagkakasundo sa aming mga kapatid. Naway ang inyong halimbawa ang magdala sa amin sa landas ng kapayapaan at pagkakaisa. Nanalangin kami lalo na para sa simbahan upang manatili itong nagkakaisa sa pananampalataya at pagmamahal kay Kristo. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Sa ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.